Karen, ba't ba kasi bumaba yung ano, bentahan ng palay ngayon?
Sa panahon ngayon, Marso, sabay-sabay ang ani.
Oh.
Buong Pilipinas umaani ng palay.
Ah, oo.
Kaya bumaba, maraming stock na bigas daw. Pero ang nakikinabang yung mga ma, mga businessman na
Hmm. Mga ano? Mga ano?
bumabarat sa palay.
Bumabarat. Oo, tama, tama. Yun lang.
Sa dami ng bigas daw ng Pilipinas, pero araw-araw kumakain yung mga tao.
Oo.
Yan, baka sa susunod wala nang magtatanim na palay.
Eh, wala na. Wala na tayong makakain yan pag ganyan.
Oo, kahit man lang may fix sa twenty ang kilo ng sariwa.
Yun, dapat, ganun dapat ano. Kasi ang nanay ko na sa Isabela, nagtatanim din yan.
Oo.
May palayan din yan.
Eh, pero sa sixteen, wala mang isang libo yung isang kaban.
Ayun lang.
Pero ang pataba, one five.
Oo.
Ang bini, one eight, one five.
Hmm, eh, ano na no.
Depende pa sa klase.
Tapos ang baba pa.
Oo, pero ang bigas daw ngayon ng twenty-five kilo, isang libo na lang.
Kahit mga twenty lang ano. Hmm.
Oo, binabagsak din ng ano, N F A rice yun.
Bagsak ano.
Pero yung kagaya nito, mabango yung bigas na yan.
Hmm. Itong, oh, itong bigas nyo.
Malambot.
Hmm. Anong ano to? Anong ano? Itong palay na long ano?
Longping five three four. Longping five three four.
Long pin five three four.
Oo.
Hmm.
Kaya pag ginani yan, parang am, amoy niya, parang pinipig pag ninani.
Parang pinipig, oh.
Kung ito, S L twenty.
Ano? Oh, ito.
S L twenty hybrid, oo.
Iba-ibang ano pala, no? May iba na tapa.
Kaya putok bunga din, no?
Oh. So, ganun na lang, ano?
Oo.
Okay.
Ayun, kagaya nito, may damage yung palay.
Yeah, may damage, ano?
Oh. Buti ka mo, hindi damage sa ano to, damage ng uod yan, ayan, oh.
Hmm.
Oh.
Oh, ganyan.
Ayan, nasipsip yan.
Nasipsip, ano?
Buti ka mo ito, sa gilid-gilid lang, konti lang.
Hmm.
Mangilan-ngilan lang.
Wala nang laman to.
Yan, may, may laman pa yan. Ayan, sa dulo. Natu-, na, nauna lang natuyo.
Ah, okay.
Mm, may, may laman yung dulo niya.
Mm.
Kung ganito lahat sana, ginto.
Maganda. Ginto, no?
Nung last year, ginto ang pal-, palay.
Maganda.
twenty-six. Ang tuyo, thirty.
Sarap, no? Oh? Yun lang. So, yun lang guys. Ah, uh, pero talagang buhay, no? Kaya rin, ano?
Oo.
Yun talagang buhay.
Bawi na lang sa susunod.
Bawi na lang tayo sa susunod. Pero, siyempre, tayo mga Pilipino, dito tayo nabubuhay. Sa kanin. Sila ang, kung walang, kung walang,
Magsasaka.
wala tayong makakain na bigas. Okay? Let's go!